May address.
Taga-Pasig siya.
Taga-Pasig siya. Ayaw ko lang din siyang ipakita kasi confidential na yan eh. Tapos may ID pa siya dito. May ano pa siya dito.
ATM.
May ano, may ATM. Ayan oh, ATM. Hindi ko ipapakita kasi confidential to eh. So, kung nanonood ka ngayon at sa'yo to, okay, ulitin ko ha, wallet na iwan, may ID, tapos mayroong ATM, nandito lang sa akin, pakiklaim na lang. May laman siyang 150, 100 saka 50, tapos may bariya, ayan oh.
Kumuha kasi ako naka araw ano.
Tapos syempre yung nakaiwan din ng cellphone na ito yung kulay. So hinintay ko na lang yung tumawag kung sino may-ari nito. Tapos syempre may nakaiwan din dito ng lisensya. Ayan. Kung ikaw ang may-ari nito, naiwang lisensya, kunin mo na dito. So yun lang naman guys.
Pag yung mga
Ang kagandahan dito kasi yun nga, pag dito naiwan, tapos ang nakakuha is tao ko, yung staff ko, sinusurrender talaga sa akin.
stop.
Tapos kasi yun naman ang usapan namin. Pero kung hindi kami ang nakapulot ay iba, ay hindi na natin alam yung kung sino nakapulot. So, this time, hintayin natin kung sino may-ari nitong cellphone, tumawag. Kung nanonood ka ngayon, pakikuha na lang. Pamain mo na to kung sa'yo talaga to. At syempre, yung wallet na ito, kung ikaw ang may-ari nito, taga-Pasig, kunin mo, nandito. At syempre, yung may-ari ng lisensyang ito, kung nandito ho kayo, nanonood, ayoko lang ipakita mga identification nyo. So, may natawagan na ba kayo dito sa lisensya? May sumagot na kanina?
Meron na. Meron na.
Malacanang.
Ah, may kukuha na nito. Ah, yung license pala may kukuha na. So, itabi na lang natin dito.
Yung ano na lang, wallet tsaka ano.
Wallet pati cellphone.
Yung wallet na lang at saka cellphone. Guys ha, nag-live ako, baka kilala niyo nakaiwan ito. Nakaiwan itong cellphone, pero still waiting pa rin ako kung sino tatawag para makausap natin at papuntahin dito para makuha niya ng personal. At saka sa susunod guys, syempre yung may-ari nitong wallet na to, may laman 150 ID saka ATM, meron siya. So sa sunod guys, be careful na lang talaga sa mga importante na gamit dahil alam nyo naman, di ba, mahirap mag-provide ng gamit katulad ng cellphone. So kailangan ingatan nyo yan. Shout out sa mga viewers natin. Solid yung event, thank you. Kablasanon. And tell me it's not worth trying for.
Hello Freda, sabi na Rosalie Imperial Tulibas. <clears throat> Live muna tayo habang wala pang tumatawag sa cellphone. Yung nakaiwan ng cellphone, ito. Pamay na lang dito sa Diwata, Pares. Nasa akin mismo. Tapos yung may-ari ng wallet, kung kayong may-ari nito, may laman 150 IDs plus barya. Ayan. Nandito po sa akin, pakuha na lang po. Kung kayo naman ang may-ari nito. Cellphone na, ano bang unit ito?
Vivo. Ay, Oppo. Nagla-live.
Teka lang, naka-live ako eh. Pinapamain ko yung ano, nawala, ay naiwan.
Oppo.
Oh, ito po ha, ang hitsura ng phone nyo. Oops.
Opo.
Ayan, pamine. Kung kayong may-ari nito, we still waiting tayo sa may-ari. Wala pang nagmamine sa may-ari. Hello Freda, watching from Tuguegarao. Hello po, shout out from Tuguegarao. From Davao, hello, shout out kay Nelia Lim. Kablasanons, thank you din. Arigato, arigato, gozaimasu, Japan. Benjo Malaya Junior. 10 p.m. daw sa July ano, 5.
10 p.m.
Jomar Vargas Olivari.
10 p.m. AM? Umaga?
AM. Magbasa ka sa GC, nag-chat si ano,
Okay.
si Pardo. Good PM, paalala yung lakad natin sa July 5 is 10 a.m. po ah. Thanks. Yung chat ni Madam.